Aldrin!
Aldrin, Aldrin. Napasok yan. Kain.
Hindi talaga nagwawagi.
Game, game, game.
Ang mandalaya.
Okay, one, two, three.
Hindi talaga. Siya kakain lahat ng tira. Matira siya.
Matira.
Pass mo to, be. Pass mo to, be.
Sige. Unang susubo.
May pa game, may pa game. Akin i-vlog na natin, i-vlog natin.
Oh. Aldrin! Oh, ikaw na.
Ikaw na, subo mo.
Oh, ikaw.
Ikaw, ikaw.
Subo.
Pili, pili.
Subo.
Hindi, yan na, yan na yun.
<laughs> Spin ulit.
Next, next. Ay, <laughs> hindi.
Oh.
Sino to? Nicole.
Ikaw. <laughs> Subo. Hindi.
Nicole, guys. Walang daya. Next.
Teka lang. Teka lang. Ayan na, hipan mo na. Sino yan?
Anggi.
<laughs> Subo. Kuha ka. Ayan guys, para maubos lang to guys.
Ayoko na.
Next, next, next.
Ay, sundan mo na.
Ang init.
Subuin niyo muna. Pakita niyo yung sinubo niyo.
Subo mo na.
Pakita mo yung sinubo niya.
Mainit nga eh.
Muna. Subo. Okay.
Oh no! Mainit eh.
Sige na, hipan mo.
Kaya na yan.
Kaya na yan.
So, next, next, next.
Next.
Picture-picture lang yan. Ayan, ayan. Ah! Ano ko?
Sino yan?
Nicole.
Ah. <laughs> Dalawa ka na.
Daya.
Para maubos agad yan.
Next.
Teka lang. Ayan guys. Oh, yeah. Game na, game na.
Liko.
Uy, parang ang dami ko nang...
Isa lang.
Hindi, likod lang.
Isa lang.
Isa lang, nasa shuffle lang.
Kayo may pakana niya na.
Ah, kain.
Go!
<laughs> Kain.
Mm-mm. Hilaw pa ata yan. Nandadaya yata kayo eh.
Ito na. Hindi.
Sinashuffle lang namin.
Nandadaya daw sila, mahal kong.
Game.
Kasama ba si Aldrina sa ano?
Asan yung ano ah?
One, two, three, next.
Ito ulit. Oh, Lea. <laughs> Kain ka. Kain.
Ay!
Yan yung malaki na.
Una mo pala yun eh.
Pangalawa na.
Sausaw mo pa sa mantika uli ah. Subo.
Sausaw lang.
Spin. Spin uli.
It's pen.
<laughs>
Pen.
Kel?
Oh. Inyo. Inyo.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Inyo. Ikaw.
Ano ba yan?
Mm. Ang dalawahin mo na kagad.
Ano to? Pinakamaliit lang.
Uy, namili ng maliit, madaya.
Ang dami kayo matatapos ko ganyan.
Baka mo be. Saglit lang.
Okay na. Okay.
Game.
Game.
Three.
Aldrin. Aldrin. Papasok yan. Kain.
Hindi talaga nagwawagi.
Game, game, game.
Ang mandaraya.
Okay, one, two, three, go.
Ay,
Oh.
Inyo.
Inyo.
Ilan yung pangalan ko dyan? Ba't dalawa? Andaya, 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 andaya. Ulitin niyo yan. Ba't dalawa, dalawa? Ba't nagkakadayaan na yan dyan?
Ah, ninyo.
Ba't nagkakadayaan na yan? Wala na kayong pangalan dyan.
Kita lang ko.
Oh, ulitin mo yan, ulitin mo yan, check mo yan. Nagkakadayaan ha.
Kasi, hindi dalawa.
Dalawa yung pangalan ko, di ko, di ako kakain dyan. Ah, hindi. Hindi. Mm, daya nyo ha. Pangalan ko.
Oh, ito na, patas na to.
O, ilan na yan? Ayan, ayusin mo.
Lima na.
Mga daya ka eh.
Oo, ninyo talaga.
Oo.
Yan. Ah. Ang daya nyo ah.
Ang kasamaan talaga hindi nagwawagi.
Huwag kayo madaya. Puro na lang pangalan ko pala.
Daya nila, mahal ko. Pangalan natin niya, alam mo naman.
Sino ang ah?
<laughs> Magkasunod kasi, kaya nakita niya. <laughs>
Okay.
Wala na ba eh, wala na pag-iwala yan eh. <laughs> Sobra-sobra na. <laughs> Uy, madaya!
Ang daya mo naman po. Lumalaban kami ng patas.
Game.
Next, one, two, three, go.
Ay. Oh.
Di ako kasi!
O yan na, yan na, na-touch na yan.
Touch mo ba? Touch mo ba yun?
Wait lang, videohan hanggang maubos. Lunok, <laughs> lunok.
Next, next.
Uy, wait lang, be, paikot mo naman muna. Si mama, si mama, si mama.
Si Nicole.
Si mama.
Nakakadaya. Wala, wag, wag madaya kasi.
Ay, iliw.
Oh, game na, game na. Dito na si mama mo. Ulit, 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 ulit. <laughs>
Angge.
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 Ah.
Angge.
Dinaya niyo ako.
Walang dayaan.
Ulitin niyo.
Dito, isa pa. Isa pa.
Isa pa. Palitan niyo to.
Magkapangalan lang namin yan.
Ba yan? Ulitin na. Ito na, final na to.
Walang dayaan kasi. Ang daya niyo eh. Nandadaya ka.
One, two, three, go!
Kaya parang naman siya.
Hulaan! Hulaan!
Hindi ko.
Aldrin ay Nicole.
Be, patingin nga. Baka mamaya.
Kuha. Sige na.
Totoo yan.
Nicole.
Walang halong bero yan.
Sige na.
Touch mo ba? Touch mo guys ha?
Touch move.
Kung sino kung anong nahawakan. Kung sino nahawakan niya. Hawakan mo yung malalaki.
Uy, may ganyan.
Kung ano mahawakan.
Kung anong maano ng
Kung ano unang mahawakan, kunin agad.
Touch move na.
Parang ano naman.
Yeah, next.
Ah, sige na, game na.
Ano na naman.
Yan na, yan na.
Ay, ah... Ikaw na.
Ba yan?
Maingat na pinagbabawal.
Kung ano yun, kunin mo na yan. Huwag mo naman ganyan, be. Huwag mo naman ganyan mandaya. Kunin mo na yung isa. Kunin mo na yung isa. Daya mo yan. Kunin mo na. Sige na. Tingnan ko yung baby ko. Tingnan ko yung baby ko. Baby. Ayan yung baby namin. Oh. Atara. Baby Atara.
Gutom na ikaw, mahal ko?
Wait.
Pa.
Ano ba yan?
Nanalo na ng isang hindi ka. Wala, no, yun yung una mong tinat. Yung una mo.
Ilaw, ilaw yun eh.
Touch move nga eh.
Ito ba yun?
<laughs> Oo.
Ito ba yung touch mo ba?
Oo.
Ba yan? Ilaw ba yan?
Hindi na yan.
Ba yan?
Wang. <laughs> Oh, next. O, kung sino last na mau ay kung sino mahuli. <laughs> Siya kakain lahat ng tira.
Matira siya.
Matira, matatanggal.
Day na.
Hello, safe na si Angge.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Safe na sige.
Tara na siya, remove.
Game. Oh, next. Ako na yan.
Green, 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 green.
Red! Red! Tanggal ako. Game. Tatlo na lang sila, guys.
Yellow. Yellow, yellow.
<laughs> Laban niya. Dalawa to. One, two, three.
Red, red, red.
O, sino mo, sino matira siya kakain na.
Panalo ka na.
Ang panalo ay si Ninya. O, kainin mo yung lahat pa.
Okay na.
Hello.
<laughs> Halika dito. Meow, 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 meow.
Ikaw pa nagsabing last game.
<laughs> Iabot niyo na yung plato.
Bawasan natin ng sunog. Tanggalin na tong sunog. Pakabalot.
<laughs>
Okay, isa pa.
Meow, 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 meow.
Dalawang beses.
<laughs> Meow, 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 meow.
Pineapple mamaya. <laughs> Oh, ang nanalo, Ninyo. Oh, bye na guys.
Bye, guys! Happy Sunday, everyone! Here's our baby, Atara. Nagpasyal siya sa S M, guys. Pangalawang beses niya na nagpasyal sa S M ngayon, guys.